Ayan mga kaibigan, welcome to our Talisay City Public Market here in Cebu. Malaki po yung aming public market. Ngayon, ipapakita namin ni Francis ang aming weekly routine. Nakatulong na, nakatulong po talaga no, sa pagpapalago ng aming negosyo. Papakita ko po sa inyo kung anong dapat nyo gawin pag kayo ay namamalingke. No, magbibigay ko sa inyo ng tips para mas mapalago pa natin ang ating sari-sari store business. Mga kaibigan, ngayon kakarating lang namin sa public market dito sa Tabunok. Ang una namin gagawin ni Frances, hello Frances, <laughs> ay bibili po kami ng chicharon. Ito yung aming weekly routine. Suki namin ng chicharon dito. Mura lang kanila mga chicharon mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, masarap ang kanilang chicharon dito, no? Pila ganitong putos de?
Sa two twenty.
two twenty po. Ayan. So, hindi lalagpas ng ten pesos yung ating puhunan. At mabinta pa natin ito ng twelve or thirteen pesos. Ayan. So, after natin bumili ng chicharon mga kaibigan, pupunta tayo sa bilihan ng mga butin. Ayan, tingnan nyo, no? Dalawa po yung aming public market dito, no, sa Tabunok, Talisay City. Ito yung uh, bago. Mamaya pupunta natin yung uh, una talagang public market. Sa ngayon, bibili muna tayo ng butin. Ayan. Yung butin po, yung gamit sa pagluluto, ipapakita ko sa inyo. Ayan, ito po yung bilihan ng butin. Ang puhunan po, ang kapital ng isa ay twenty-six pesos. Ayan. So, bibili tayo ng ano, twenty. twenty peraso. Ayan. Ayan, bibili na tayo mga kaibigan. Mabitang mabita ito sa tindahan ni Ate J B. Ayan mga kaibigan, nariyan na yung ating butin. twenty-six pesos ang puhunan. Binibita natin ng thirty pesos. After that, bibili po tayo ng mga spices. Kagaya ng sibuyas, ahos, luya. Mura kasi dito kaibigan. Mas mura po itong bagong palengke namin kaysa yung lumang palengke. Kaya dito talaga ako bumibili ng mga spices. Ayan, bibili muna tayo ha. Saan na ba si Francis? Meron na tayong butin. Meron tayong chicharon. Ngayon, spices na naman ang kulang. Punta tayo dito. Mura ang mga spices dito mga kaibigan. Ayan, bili tayo. Okay. Kaya dito talaga ako pumupunta. Tingnan nyo, no? Marami ang nagbibinta dito mga kaibigan.
Mura ang bilihan dito. Ayan. Kaya dito talaga si Ate J B. Ayan kaibigan, bibili tayo ng sibuyas dahon. Meron din mga kamatis. One fourth lang. Ayan kaibigan, bumili tayo ng sibuyas. <laughs> Lagay muna natin sa plastic. Kwara ni Koy. Ayan. Marami pa tayong kailangan bilhin mga kaibigan. Ayan. So, mura dito talaga, no? one fifty po ang sibuyas. Ngayon, bibili tayo nung uh, yung mga biscuits na five pesos ang puhunan, seven pesos po ang bintahan ni Ate J B. Tingnan nyo. Dito ako palagi bumibili. Ngayon, andito na naman tayo. Dito ako kaha, the other day pala. Saan na, Derby? Asa ka? Ay, nang lapok. Hanap tayo ng pwesto kaibigan dire kay Uga. Dara, Uga. Ayan, lagay muna natin. Pupunta tayo doon. Bibili tayo ng mga biscuits. Pastillas. Wala na? Katong puti og kuan? May pagidaghan ko tong maayo da. Nipalit ko ato dire nimo no. Katong plingin nga puti ba o katong tinag-as. Kusog ito halin. Akong baligya biato no, dos tulo singko. <laughs> Uhurot man sad. Ayan, bili tayo ng biscuit kaibigan. Nag-vlog ko diri dong ha. Kira. Kayo, may na lang ni ba? Ginagmay. Wala na pala silang pastillas mga kaibigan, na ubos na daw. Kaya dito na lang tayo sa mga biscuits. Ito kaibigan, no? Mabintang mabinta po ito sa tindahan ni Ate J B. Ayan, five pesos po yung puhunan. Binibinta ko ng seven pesos. Ayan. Ayan mga kaibigan, magbabayad na po tayo. two hundred pala yung aking babayaran. Ayan mga kaibigan, ito ay worth two hundred pesos. Tanda ko, be. Marami dito nagtitinda rin ng mga saging. Di alam nila. Pababaw lang na ang kuan, dahunan. Lagay muna natin sa ating plastic bag mga kaibigan ha. Ayan. So after here, pupunta tayo sa aming, uh, yung talagang old na palingki namin yun. Yung naunang pamilyang bayan. Bago. Ito kasi kaibigan bago. So ngayon, pupunta na naman tayo doon sa kabilang palingki. Ganito talaga yung buhay tindera mga kaibigan. Kailangan masipag po tayo at madiskarte. Kung saan tayo makakamura, eh doon po tayo bibili. And mga kaibigan, tapos nating bumili ng mga paninda, pupunta ngayon tayo sa aming una talagang public market. Yung, um, ano po, pinakamalaking public market namin dito sa Talisay City, Cebu. Ayan.
So dala-dala na namin ni Francis yung aming chicharon, yung aming mga gulay, spices, butin, biscuits. Ngayon, dito tayo sa aming big supermarket. Marami pa kasi kaming bibili mga kaibigan Francis. Hindi pa po kami tapos sa aming pamamalingke at pag-grocery. Ah, dito, meron silang chlorine dito. Dong, pila chlorine dong? Dili ka ni ba? Nanay pa kapinas kwinta? Sige, chlorine kaibigan, five pesos ang isang. Ah, day, munggos lang ko, debe. And suki ko rin ito kaibigan. Sa kilo by one fourth. fifty raw chlorine dong. Ay ko pakapin ha. Sa kilo ani day. Ayan, suki ko rin po ito sila kaibigan, no? Mga mabubuting tao sila. May tiputi duha. Usa puwa, usa ice blast duha Winston. Meron na lang ako mantika. Ayan, by one fourth kaibigan. Mura rin ang kanilang duha.
Puti na, wala.
Usa rin ni day. Lamat dos kwenta ne. Laim nagbayad dong no. Kana lang. Bayad muna tayo mga kaibigan ha. Ayan kaibigan, konti lang po yung binili ko kasi the other day nakapamili na kami dito ng aking uh, asawa no. Kami ni Francis. Kaya ito lang muna. Kasi may meron ba tayong mga stocks. Ang amin talagang puntarya ngayon ay pagbili ng bigas. Pwede sola ni Day. Ayan. Pila tanan?
one thousand eighty-three.
one thousand eighty-three. Bayad muna tayo mga kaibigan na one thousand eighty-three. After here, bibili po tayo ng itlog. Ayan, salamat. Bibili tayo ng itlog mga kaibigan. Ipapakita ko sa inyo yung suki ko rin na bilihan ng mga itlog. Thank you, Day.
Okay, thank you.
Ang tanan man ko mga palanggang followers asa ko tig kumpra. Sige. <laughs> May nanatay pabuton gamay sweldo ba? Salamat. Ngayon kaibigan, mabait sila no. Ngayon kaibigan, bibili tayo ng itlog. Ah, Frances, after here, itlog and then grocery time. O, tingnan nyo. Day, two five five. Amo ni two five five? Nanalagay mo ito two five five lagi.
Nana.
two five five ko eh. Nawa man ni sa una. Ang sunod ani, Day? Ayan. Hanap tayo ng murang itlog. Sunod sa two five five, unsan?
two sixty-three.
Haman. Kini? two sixty-three kaibigan. Ito ay two sixty-three. Ayun ay two five five. Check na muna natin.
two sixty-three dong. Duha. Ayan kaibigan, two sixty-three ang tray po, medium large. Binibenta natin ng ten pesos. Duha lang ako, David. two sixty-three pila. five, two six. Sige mga kaibigan. Bayad muna tayo. Ayan kaibigan, no? Nagtitinda po sila na tuyo. Di ako pait buwad kay di rin ko naging adlaw. Ipay kong pinikas og budboron. Ah, mato, diba? Maganda siya. Nagtitinda rin po sila ng tuyo, kaibigan. Mga fresh na tuyo, mura pa, oh. So ngayon, kaibigan, nakabili na tayo ng itlog. Bibili tayo ng processed food. Ito po yung uh, tindahan, no? Ng mga manok, baboy, baka, kambing. Ayan. So, bibili tayo ng processed food. Oy, para ibenta natin sa ating tindahan. Ayan, dito po. Day, tagpila ni Day. quinse gyapon ni Day. Ayan, ito po ay mabinta-mabinta rin sa tindahan G B, no? fifteen pesos po ang puhunan. Binibenta ko po ng twenty-five pesos. Mga kaibigan, nakapayad na nato. <laughs>
one hundred piso, dito sa two hundred
Ayan.
twenty-eight.
Salamat ha.
Salamat ma'am.
Ayan mga kaibigan, tapos na nating magbayad. So ngayon kaibigan, after dito sa Pamilyang Bayan, pupunta na tayo sa suki kong big supermarket. Ah, ito po yung uh, Metro, no? Again, Metro Gaisano. Ito, ito, pero ito kaibigan ay ano lang, maliit lang na satellite store siguro tawag nito. Parang branch nila, no? Ayan, so pupunta tayo. Ayan mga kaibigan, ito yung lahat na bilhin natin, no? Kasi bago po nag-deliver si Puregold at saka si Grocery. Kaya konti lang muna yung ating bibilhin dito. Ayan. Line na tayo. Maganda dito kaibigan, marami silang pa-promo, o diba? Ito yung gusto ko dito kaibigan, marami silang pa-promo. ten plus one, ganito po ten plus one. Pag bumili po kayo ng tang, may free siya na tatlong Lucky Me, o diba? Saan ka pa? Kaya dito ko talaga gustong bumili. Pero ito lang, kasi nga, again, nag-deliver po si Grocery kahapon, which is Saturday. Si Puregold naman nag-deliver sa Wednesday. Ayan mga kaibigan, tapos na tayong mag-grocery dito. Ito na lahat kaibigan. Isa na lang kulang, bibili kami ni Francis ng dalawang sakong bigas. Ayan, so pupunta <laughs> ulit tayo sa big supermarket. Yan, dyan na muna dyan kaibigan ng ating mga binili. Kasi bibili po tayo ng bigas. Again, balik tayo sa big supermarket <laughs> kaibigan. Ito talaga yung buhay tendera, no? Pabalik-balik po tayo. Yan.
Ayan mga kaibigan, dito na po tayo sa ating suking bilihan ng mga bigas. Wholesaler po tayo. <laughs> Ha, hindi pala tayo sila ng bigas. G N Public Market. No, G N Mini Mart. Sa loob ng uh, Tabunok Public Market. Kikoy, nakoy. Sige.
Bigas na.
Oo. Hindi na ako papasok sa loob. Si Francis na lang kaibigan. Tingnan nyo kanilang mga bigas. Marami sila mga bigas. Si Francis na lang ang papasok at bibili ng bigas. Dito na tayo maghintay sa labas. Yan yung aming uh, flyover. Doon po, papunta siyang Cebu City. Pwede rin papuntang airport. Dito naman papuntang Southern Cebu. Sa Moalboal, sa Butanding. Yung maraming resort doon kaibigan. So again, ito yung aming palingke. Last stop, bibili tayo ng bigas.